Hello everyone, I'm Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Magandang umaga po sa lahat, mga kapatid. Huwag natin sayangin ang pagkakataon sa bawat araw na bigyan ng Diyos sa atin, sa ating pamumuhay. Mahalaga po sa harapan ng Diyos ang buhay ng tao dahil yun po ang katibayan na isinugo niya ang kanyang kaisa-isang anak upang nang lahat sumampalataya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Na mga kapatid, hindi po basta-basta ang lugar ng impyerno, mga kapatid. Dito sa Biblia ay pinatunayan po ng isang mayaman. Ito mga kapatid, ang kinalagyan ng mayaman, hindi pa po yan impyerno ha. Nag-alab pa lang na apoy. Ang impyerno kasi, lake of fire. So ang hell na Hades, yun po ang nag-aalab na apoy. Pero ang impyerno, lake of fire. Ang nag-aalab na apoy, yun po ang nalagyan po ng isang mayaman. Ang mayaman, mga kapatid, na talagang hindi inaasahan, namatay ang mayaman, talagang napunta siya sa nag-alab na apoy. Pero mga kapatid, kaluluwa pa lang po yun, hindi pa kasama ang katawan. Dahil po ang impyerno, kaluluwa at katawan ang matapon doon. Now, ang mayaman, mga kapatid, ang nalagyan ng mayaman, yan po ang tinawag na hell kung Hades, nag-alab na apoy. Na yan po ay nakasulat sa Lucas 16 in verse 24, mga kapatid. Kaya talaga pinatunayan ng mayaman na mayroon talagang nag-alab na apoy. Ang sabi niya na nandito ako sa nag-alab na apoy na ito. So ito po ang tinatawag na hell kung Hades. Iba po, mga kapatid, ang impyerno. 16:24 sa Lucas.
Kaya tumawag siya, "Amang Abraham, maawa kayo sa akin. Utusan niyo po si Lazarus na isawsaw ang daliri niya sa tubig at ipatak sa dila ko para lumamig-lamig ang pakiramdam ko, dahil hirap na hirap ako dito sa apoy."
Yung apoy niya, mga kapatid, yan po ang kinalalagyan ng mayaman. Now, ang apoy, mga kapatid, na dinescribe sa Biblia, mayroon pong mga Teknolohiya na nakita natin sa social media, ito po ay gawa lang nila. Pero totoo talaga na mayroon po apoy talaga. Pero itong ating makita ngayon na video, ito po din ay nag-describe talaga ng lugar nandoon ang mayaman sa nag-alab na apoy. Now sa sanlibutan, iba po ang gawa ng teknolohiya ng tao, pero totoo po na mayroon talaga mapuntahan tayo na apoy kung hindi po tayo mamuhay ng matuwid. Napakinggan natin, mga kapatid. Dito po. Ayan po ha. So maliwanag talaga, mga kapatid. Mayroon talagang itong tinawag na hell. Pero ito, kapatid, hindi pa po ito impyerno ha. Hades ito. Nag-alab na apoy kasi ang impyerno, ang itapon doon, katawan na at kaluluwa. So ito po, ang tinatawag na impyerno, lake of fire. Pero ang makapunta doon, mga kapatid, pati na ang katawan. Pakinggan natin ang sinabi ng Panginoon Kristo sa Mateo 10:28. Ito, mga kapatid, ang sinabi po ng Panginoon habang kasama po ang mga apostol, paano din-describe ng Panginoon ang impyerno at ano ang mapunta ng impyerno. Ang mapunta ng impyerno, mga kapatid, tandaan po natin, katawan at kaluluwa. 28, Kapitulo 10, versikulo 28 sa Mateo. Ganito po ang sinabi po ng Panginoon Kristo.
Huwag kayong matakot sa mga gustong pumatay sa inyo. Ang katawan lang ninyo ang kaya nilang patayin, pero hindi ang inyong kaluluwa. Sa halip, matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno.
Ayan po. Kung ito kinalagyan ng mayaman, kaluluwa pa lang. Ito po tinatawag na Hades. Kasi ang impyerno, tinatawag yan na lake of fire. Yun po ang sinabi ng Panginoon sa Mateo. Hallelujah. Dito sa 25 verse 41. Lawang apoy na hindi mamatay. 25:41 sa Mateo.
Kaya ito po mga kapatid ang sinabi ng Panginoon. Ito ang tinatawag niya na impyerno. Papunta kayo sa lawa na apoy na hindi mamatay.
Pagkatapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon."
Yun po, handa sa Diablo. Ito na po ang impyerno. Itapon ang Diablo doon sa impyerno. Ito po walang katapusang apoy na sinabi ng sulat ni Apostol Juan dito sa pahayag sa Kabanata 20 at saka talata 10. O, ito mga kapatid ha, pakinggan natin. Ito din ang talagang direct ini. Ito na po ang tinatawag na lake of fire, asupre, lawang apoy at asupre, na ito po maghihirap ang mga tao doon kasama ang Diablo, bulaang propeta at ang halimaw na magpakailanman. Napakinggan natin sa 20 Gs sa pinadayag, kung pahayag.
At si Satanas na dumaya sa kanila ay itatapon sa lawang apoy at asupre, na siya ring pinagtapunan ng halimaw at ng huwad at sinungaling na propeta. Magkakasama silang parurusahan at pahihirapan, araw-gabi, magpakailanman.
Ito na po apoy at asupre, may asupre na po ito. Pero itong hinalagyan na po ng kaluluwa ng mayaman, apoy pa lang ito. No? Apoy pa lang ito sa ilalim ng lupa na doon po ang kaluluwa nagsakripisyo po hanggang sa mga araw na ito. Now talagang wag natin baliwalain, mga kapatid, na ang Biblia nagpapatunay may impyerno talaga at itong may Hades. Ibig sabihin, pag namatay tayo, diretso na tayo doon sa lugar na dapat natin kalalagyan. At kung darating man ang muling pagkabuhay, mga kapatid, tandaan po natin, doon na po itapon sa impyerno kasama na ang katawan. Tulad ng sinabi ng Biblia, mga kapatid, dito po sa Mateo, Kabanata 25 din, balik tayo sa 25, talata 32 hanggang po sa 33. O, ito ha, pakinggan natin mga kapatid dito sa Mateo chapter 25 verse 32 to 33. Ito na po kapatid, ang sinabi ng Panginoon na titipunin na ang lahat.
Titipunin ko sa aking harapan ang lahat ng lahi sa mundo. Pagbubukod-bukurin ko sila, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at kambing. Ang mga tupa na walang iba kundi ang matutuwid ay ilalagay ko sa aking kanan. At ang mga kambing na walang iba kundi ang masasama ay ilalagay ko sa aking kaliwa.
So yung kaliwa, yun na po impyerno. At tinawag ng Panginoon na doon sa kaliwa, ang sabi sa 41,
Tapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon."
Ito na po ang apoy at asupre. Ito na po ang impyerno. Papunta talaga mga tao doon, pero harap na po lahat kasama ng katawan. Kasi ang kaluluwa ngayon nakakulong pa sa ilalim ng lupa at saka may kaluluwa din na nandoon sa langit. So pag namatay tayo, dalawa ang lugar na mapuntahan. Na pag namatay tayo sa time of Christ, kapag namatay tayo mga kapatid, diretso na tayo sa bahay ng Panginoon. Yan pinakasulat mga kapatid, dito po sa 2 Corinthians in chapter 5 in verse 8. Pakinggan natin ang sulat, hallelujah, ni Apostol Pablo sa chapter 5 verse 8 dito sa 2 Corinthians. Ito pa kapatid ang sinabi ng Apostol Pablo.
Hindi kami pinanghihinaan ng loob, kahit na mas gusto naming iwanan ang aming katawan at makapiling na ang Panginoon.
So pag iwan natin sa katawan, makapiling natin ang Panginoon. So yan po ang Biblia na nagpapatunay. Maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers natin. I-like and share lang po natin ang video na ito sa lahat nating mga kapatid sa Panginoon at sa lahat sa buong mundo. Like and share lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta sa ating mga live video ipinapakita dito sa ating channel upang na maging matatag tayo sa habang panahon. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tomac Apostolic, Believers of Christ International, sabi sa bawat isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen. Bye-bye. I love you all.